Saan ba? <laughs> Saan meron baga malaking isda? Hello mga kabalat!
Ano huli mong isda?
So for today's vlog ay chichika ko sa inyo itong aking pagmamarites na ay may huli daw to si Tiyo Jun ng malaking isda.
Kaya ilang kiluhan yan, Tiyo?
Ay makapunta nga at mabidyuhan.
Iba pa lang yan.
Ano naman si Tiyo Tony?
Mga lima.
Di ba? Laki din. Oh. Kami makikimarites lang dito.
Oo, na.
Yung si Tiyo Jun oh, nakahuli.
At pinalang may pipila. Wala ni Rosie.
Kinait.
Natay doon sa kung hindi binubusan.
Ah, nadugo na.
Saan banda?
Kaya sa laot. Dito lang sa malapit na sa atin.
Laot na laot. Oo.
May kulungan ng banaga. Karal.
Sarap iyan.
Laki.
Wala nga pala din si Tia Nati, honey.
Sinasama si Diday. Nick, ba't po ganayon na? Yung isang pares. Sabi ni John.
Ito ah.
O, tatay pa umauli ka na. Balang. Basta Tencho!
Yung.
Lalaban ko yung
Yung no. Yung no.
Ba, ano nga, natagas ng dugo.
Sariwang sariwa, honey. Oh, ha. Eh.
Di si kaka.
Yan oh. Ganda ng pagkakahiwa, oh ha.
Pantay-pantay pati ho.
Oo.
Di pa salay-salisa.
Pantay-pantay.
Salay-salisa. Talaga magganay ah.
Mapilipit dito.
Sarap.
Supply ka tayo magbenta kahit 2 kilo. Tapos sa natin
Bayo na nga yung sumabit mo, numipis yung kabila.
Ah, oo nga, may sumabit.
Judge na kaagad. Doon ka ano na.
Hindi.
Oh, sarap na yung atay.
Oh, tabi-tabi. Aanuhin yung ano ah.
Up!
Baka
Kailangan ito, bisa na. Parang si tatay na mayroong dugo. Kamay. Wala. Parang nga, tingnan mo pa sa hinahawakan ni tatay na kutsilyo.
Yeah. Oh. Sarap.
Sarap!
Mm.
Masarap na po yan. Mas ihila.
Siguro tayo apat lang na isang kilo na. Wala po.
Sa
Oh, mahigit pa nga eh.
Oh, di ba ga? Sa iyo. Wala pa sa isang kilo. Dat maliit-liit iyo.
isang kilo.
Oh, iya. Ay, mahigit pa nga, honey.
Kaya mahigit pa.
Okay na yan. Kano tayo ang kilo na yan?
Awang ko, hindi ko alam kung magkano ito.
250.
Oo nga.
250. Ano, 1, 4.
Hindi ay.
Mahigit ulit.
Sobra pa ha.
Mhm.
Kung ito yung kuwan ay dito, yung puti.
Ito.
Ganito.
Mm. Di ba ga? O di ba ga nakimarites lang ay meron na.
Saka yung asang.
Talaga ito pang ulamin lang.
Talagang ganun yan. Pag nagmamarites ay nauuna.
Ito walang butas.
Ang ganda oh.
Aray ka ba ko? Direk.
Oh, titigay.
Salamat na yun at ibig yung aking bisita.
Thank you po.
At Alex, oh, at ang papartidahin ito pa na.
Thank you to you, John. Nakapag-vlog na ako ay uha.
Hindi ang kahit ika-county at makatikim.
Ito ah. Meron pa yan oh. Masarap yan tiyo yung isigang mo han eh.
Bigay mo sa nanay.
Yung mga sarili oh, ayo.
Bigay mo sa Kuya Enel. Ako ay kukuha ko.
Kaya andito kapag nakakahuli ng isda yung namimigay ang mga nakakahuli.
Sira iyan.
Kasi sa dami naman namin ay uha.
Kuya Tune.
Patay ka.
Kay Edward. Kay Payat.
Kay Kuwan. Kay Kuwan ah. Kay Rico.
Kay Rico.
Verde. Bay, ano si Kuwan ah, oh, bigay mo sa Tiyo Dunil ito ah.
Thank you to you, John. Tiyo John, thank you.
Ito sa Tiyo Rico.
Alayas na tayo. Ako yung nakapagmarites ay uha. <laughs> Meron akong ulam. Ay, naku. Ganyan talaga. Tingnan mo naman ang mukha ng mga marites. Hindi pa na. <laughs> Kagigising ko lang actually. Ay sinabi sa akin na ano ba mukha ko iyon? Ay, ayan na nga. At ako'y inano. Ako'y tinawag nga. At may malaki nga hulihan eh.
Oh, tatlang pa lang.
Ay, iyan. Binigyan ako. Di ba ga? Oo na.
Taga-vlog ka naman daw po ay.
Ha?
Taga-vlog.
Iya, taga-vlog daw ako, honey. Kaya ako binigyan. So, ating isisigang mga kabalat. Sama na din kaya natin itong may pagkasitaw-sitaw dito. Ah, honey. Ito ah. Ayan. Ito. Ayan. Kasi isisigang natin. Kuha ko na. Ayan, okra. Diba ga? Yan oh. Ating isisigang mga kabalat. Ayan. Okra. Apat na. Oh, daming kalamansi. Maliliit pa. Ito, may kalamansi pa dito. Ay! Ay! Bar.
Hinog.
Di ba? Hinog. Isa pa. Ano ba yan? Hirap naman. Ah, nalaglag na. Nalalaglag na iba. Apat na. Tada! So, lalagay na natin ang isda. Ayan.
Nilagyan na natin itong mulberry.
O di ba ga nakamarites ka lang ay meron ka ng ulam. So salamat po ulit kay Tiyo Jun na nagbigay nitong ulam at sa kay tatay na masipag mamiwas at meron kami ditong pritong isda.
So, that is for today's chika. Maraming salamat po sa inyong suporta at lagi po nating tatandaan, simplehan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!